Pagkilala sa mga huwad na propeta, ang pagsubok sa karakter. O Panginoon naming banal sa langit, tunay Panginoon na napakabait niyo, binigyan niyo po kami ng bagong araw ngayon. Panginoon, basbasan niyo po yung bawat isa, biyayaan niyo po yung bawat isa ng talino para po maintindihan po itong mensahe mula sa devotion na galing po sa inyo, dahil lahat po ng magagandang bagay ay galing po sa inyo. Panginoon po naming banal, patawarin niyo po kami sa mga kasalanan namin. At Panginoon ko, tulungan niyo po kami na mas patatagin po namin ang aming pananampalataya para hindi na kami magkasala po laban sa inyo. Panginoon, bigyan niyo po ng mga pangangailangan, yung kung ano yung pangangailangan ng bawat isa araw-araw. At kung maaari, Panginoon, ay sobra-sobra pa po dito ang kanilang maatim. Salamat po, Panginoon, at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen. Pagkilala sa mga huwad na propeta. Ang pagsubok sa karakter. Mababasa po ito sa Matthew chapter seven verse sixteen hanggang seventeen. Makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga. Ang mga ubas ay hindi napupulot mula sa mga dawag, ni ang mga igos mula sa mga dawag, hindi ba? Kaya't ang bawat mabuting puno ay namumunga ng mabuti, ngunit ang masamang puno ay nabubunga ng masama. Ulit, mababasa po ito sa Matthew chapter seven verse sixteen hanggang seventeen. Ang pangunahing katangian ng isang tao sa loobin, panloob na motibo, katapatan, pamantayan sa kalaunan ay makikita sa kanyang buhay. Ang mga Kristiyano ay nagbubunga ng mabuting bunga sa kanilang mga ugali at kilos. Ngunit ang mga di mananampalataya, lalo na ang mga huwad na propeta, sa kalaunan ay magpapakita ng masamang bunga. Maaaring itago ng mga huwad na guro ang kanilang tunay na bunga sa isang panahon sa likod ng mga eklesiastikal na mga tiktik, evangelical na bokabularyo at huwad na pakikisama. Ngunit kung paano sila kumilos kapag wala sa tabi ng mga Kristiyano ay kaagarang magsisiwalat ng kanilang tunay na katapatan at paniniwala. Maliban kung sila ay nagpapakita ng moral na kahusayan, kaalaman, pagtitimpi, tiyaga, kabanalan, at iba pa. Tingnan niyo po ito sa Second Peter chapter one verse five hanggang eight.
Makatitiyak tayong hindi sila isinugo ng Diyos at hindi sila kay Hesukristo. Ang isa pang mahalagang tagapagpahiwatig ng pagkatao na maaari nating hanapin ayon sa buod ni Kristo mismo ay ito. Siya na nagsasalita mula sa kanyang sarili ay naghahanap ng kanyang sariling kaluwalhatian. Ngunit ang naghahanap ng kaluwalhatian ng nagsugo sa kanya ay totoo at walang kalikuan sa kanya. Mababasa niyo po yan sa John chapter seven verse eighteen. Ang gurong tumulad kay Kristo at gustong luwalhatiin siya ay isang tunay na lingkod ng Panginoon. Ngunit ang huwad, gaano man katalino, ay hindi kayang itago ng matagal ang kanyang tiwaling katangian at makikilala ito ng maunawaing mananampalataya. Gaya ng isinulat ni John Calvin, wala nang mas mahirap huwadin kaysa sa kabutihan. Tanungin ang iyong sarili, paano nabubuhay ang mga pagtuturong ito sa utos na huwag humatol mula sa naunang sermon ni Jesus? Ano ang mangyayari kapag ang mga paghatol sa karakter ay itinuturing na bawal ng mga tao ng Diyos? Paano mo nasaksihan ang pangyayaring ito? O Panginoon naming banal sa langit, tulungan niyo po yung bawat isa na talagang malaman kung tunay po ang guro o yung mga nagtuturo po ng inyong salita at ito po ay galing po sa inyo. Na andito po, pinag-aralan na po namin at Panginoon, naway hindi po sila malito katulad ng mga itinuro o yung mga lesson na nalaman po namin ng mga ilang, nakailang araw tungkol sa paghusga, ay hindi po ito pinagbabawal ang ihusga kung tama po ang nagtuturo sa inyo. Basta po kami ay naghuhusga dahil hindi po sa aming sariling pamantayan, kundi kami ay naghuhusga kung ito po ay tama ayon sa inyong salita. Panginoon, huwag niyo pong tulu-, uh, pa-, pahintulutan na kami ay yumabang, kundi Panginoon kami ay maging mapagmatsyag para po Panginoon maprotektahan niyo po o maprotektahan ang bawat pong isa na hindi mapunta sa huwad na propeta. Marami pong salamat Panginoon at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen.
Ulit po, itong mga devotion na po na ito ay galing po sa G T Y dot org. Ang nakalagay po doon ay English, itinatranslate lang po natin sa Tagalog. Itong devotion na ginagamit natin ay galing po doon sa Life of Christ.